Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay dalawang bagay po, ano? Dalawang bagay po na talaga nga naman pong uh, uh, pinag-uusapan po ngayon ng madla. Una po rito, hindi pala dalawa, tatlo po, tatlo po pala ito. Ano? <laughs> Una po ay halos nga po isumpa nila ang isang Maine Mendoza. Bakit nga ba halos nila isumpa ang isang Maine Mendoza? Ano na naman bang ginawa ni Maine Mendoza na nakita ng publiko na ngayon ay ginagawa na naman nila ng paraan para mawala sa isipan ng publiko? Okay? Mamaya pag-usapan natin yan. At ang ikalawa naman po ay ang uh, personal na pagtanggi ng isang Aldenrichards, ano, dahil siya po ay muling inimbitahan ng E A T bilang isang special guest. Okay? So nagbigay po sila ng invitation dito po sa manager ni Aldenrichards, pero si Alden na po mismo ang tumanggi. Bakit nga ba tumanggi sa Alden? Yan po yung pag-uusapan natin. At ang ikatlo naman po, sinisimulan na po nila ang baby sarsuela. <laughs> Okay? Ang pag-aanak sarsuela. Yan po yung mga dapat natin pag-usapan ngayong araw na kinakailangan po ng masinsinan po nating uh, pagpapalagay, ano, ng mga na, lahat ng mga saloobin ng mga netizens, ano, sa isyong ito. Dahil syempre, ito yung mga bagay na hindi naman po nabibigyan ng pansin ng kung sino-sino. Alam niyo naman po, behind the camera, yun ang ating habol pagdating kay Maine at kay Alden. At bago nga tayo magpatuloy, pahayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy po ang pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden na wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan, nakaisa niyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At uh, kung kayo nga po ay nood ng nood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe na kung ano pang hinihintay mo, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang nakakapanood ng mga bagong-bago at nagbabagang updates pagdating po kay Maine at kay Alden. At bago nga tayo magpatuloy pa, naririto mga komentong napili ng aming team. Unahin natin ang naging komento ni Miss Adelia Day. Sabi niya rito, kahit mawala si Laika, at least hindi siya bumitaw sa AlDub. Palagay ko, may sakit si Laika. Sana gumaling at uh, makabalik, ano? Tisoy, hinay-hinay lang sa pagkayod. Madami na kayong ipon. Hindi na magugutom ang pamilya mo. May business ka pa. Nakasama tatay mo. May resto. May build uh, and sell, ano? At uh, kaya nothing to worry na siguro. May endorsement at madaming projects pero walang uh, kapantay ang pera pag uh, sakit ang kalaban. Kaya cool ka lang, chill ka lang. Kayo ni Menggay, pati ng mga anak mo. And thank you so much po sa inyong komento, Miss Adelia Day, ano? Uh, about uh, Miss Laika po, ano? Mukha nga po, ano? Sana nga po, ano? Sana nga po makabalik po siya.
Nang sa ganun, eh, alam niyo yun, no? Good vibes tayong lahat. <laughs> At uh, bukod nga po riyan, uh, kung meron mo po, kung meron po talagang may sakit, uh, kung meron talagang may sakit, kung talaga pong uh, may sakit po, ano, itong si Miss Laika, no, sana nga po gumaling po kaagad siya, no. At uh, sana nga po, eh, kung meron man pong nakakamiss sa kanya, wag po kayo mag-alala, no? Alam naman po natin hindi siya bumitaw. At para naman po sa ikalawa nating komento, ito naman po yung mula kay The Ladder eighty-nine, ano? Sabi niya rito, "Hi Mister Pinas and Pinas Showbiz News ngayon. I'm not going to comment on today's update, but I hope to use your channel to encourage everyone to pray for all true-blooded AlDub Nation, especially to those who are going through some tough medical issues. First, to Mama Reg, Miss Regina Cristel. Ah, talaga po? Si Miss Regina Cristel po, if my info is correct, she is She is in the hospital at the moment. We are praying that she could pull through this, and also to your Lola Granny. Keep up spreading love and positivity to our nation, AlDub Nation. God bless. And God bless you po. And thank you so much po for sharing this information. Matagal na po natin kilala itong si Miss Regina Cristel po. Nagsisimula pa lang po tayo tulad po yan nila Miss Soy Empatica, no? Si Miss Soy, Soy, Miss, si Miss Soy Empatica, kung di rin nga ako nagkakamali. Hindi yun yung una niyang uh, pangalan sa YouTube, ano? Ang dami. Sila Miss Maylin Lin. Ang dami po. Hindi ko na po mapangalanan isa-isa pa. Dati po, no? Dati po talaga, eh, talagang nagsisimula pa lang tayo. Nandiyan na sila, nakatutok na. At uh, hindi naman po maikakaila sa lahat na marami po sa mga followers and subscribers natin ay medyo may edad na po talaga. And don't worry po, don't worry po, no? Um, sana po kung may time po kayo, no, let's pray for uh, the whole nation, no, AlDub Nation, nang sa gayon, ano, kung uh, ano man po yung mga medical issues na kanilang pinagdadaanan, eh talaga pong kayanin, ano? Maraming maraming salamat po. At uh, God bless po sa inyo. At para po, para naman po sa ikatlo nating komento ay mula naman po kay Miss Doris Datupan. Sabi niya rito, I know. And now I know. Kaya walang epekto ang uh, paliwanag ni Vice Ganda. Of course, one of the leaders of Zarzuela is a member of the M T C, M T R C B. Obviously, uh, nauungusan sila ng rating kaya pinush nilang ang pag ang pagsuspinde sa Showtime. Remember, E A T, hindi lang yan ang kalaban nyo. How about the new Eat Bulaga? Hindi kasi Sarsuela ang sagot sa pagbaba ng rating. Baguhin yung strategy, yung strategy ninyong bulok. Whatever. Wala namang kaming pake for now. Ano? Titiisin ko munang di makita si Menggay on national television. Ang mahalaga, updated pa rin ako through you, Mister Pinas. Sa'yo lang ako magtitiwala. Ano? Nagtitiwala. Sorry for Laika Adriano na may kinakaharap na sulinar, suliranin, suliranin.
Sana malagpasan niya at makabalik siya muli in God's will. Ano? Anyway, natutuwa ko sa mag-asawang always connected to each other kahit magkahiwalay sa work at uh, tayong mga true-blooded AlDub Nation, mababaw ang kaligayahan. Masayang masaya na tayo sa mga galaw, uh, galawang ganyan. Ano? In fairness to both of them, action speaks louder than words. Masasabi kong relationship goals yan. Ano? Yan ang uh, uh, pinagkaiba, uh, yan ang pinagkaiba nila sa mga sa ibang celebrity. Well, sa totoo lang po, Miss uh, Doris Latupan, totoo po at real talk na real talk po yung inyong mga sinabi. Okay? Bakit po? Dahil po talagang kung oobserbahan nyo po yung ibang mga artista na kahit na nasa behind the camera na po, no? Eh talagang unique pa rin po. Unique na unique po yung makikita at makikita natin kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Di ba? At bukod nga riyan, ano, eh, ito naman pong uh, dapat nating pag-usapan sa sentro ng ating mga updates, eh, naka-line up na po. Unahin po muna natin, ano, ito pong halos pagsumpa sa kanya na mga nag-handle po sa kanya. Bakit kanyo? Siya po'y nasermon na, na naman po, no? Paano ho natin nalaman ito? Ga- sa pamamagitan po ni Ate Tyrene. Si Ate Tyrene nakasama po ng E A T sa paglipat sa Studio five. Siya po'y napa- nakagalitan, ano? Nakagalitan at uh, sinesenyasan. Hindi po nila narinig yung eksaktong pagpapagalit kay Maine Mendoza, pero sinesenyasan po si Maine Mendoza at tinatanong po siya kung nasaan yung wedding ring kuno nila nitong si Panot. Bakit daw po in national television hindi ito sinusuot ng isang Maine Mendoza? Okay? Well, eh, in my own perspective, eh, alam niyo naman po yun, ano, pagdating po sa tunay na mag-asawa, eh talagang uh, napaka-big deal po niyan. Di ba? Alam naman po natin yon. Si Maine Mendoza madalas suot po, nil, suot po niya, no? Yung talagang wedding ring nila ni Aldenrichards, habang si Aldenrichards naman hindi niya sinusuot sa daliri tuwing may okasyon lang, pero nasa dibdib niya palagi na bumabakat po. Di ba? Ngayon, na uh, ini-insist po nila na sakal na sak, uh, na, na, na isakal ng araw po, no? Na isakal, na ikasal ng <laughs> araw po, ano? So, bakit daw hindi inaaraw-araw ni Maine Mendoza ang pagsusuot ng wedding ring nito? Okay? So ngayon, parang awa nyo na po, wag nyo pong pilitin yung tao para lang po mapanindigan yung mga sarswela ninyo. Kung ayaw na po niyang panindigan yung mga sarswelang pinagpapagawa nyo sa kanya, please, pakitantanan po si Maine. At ang ikalawa naman po natin dapat pag-usapan ay ito naman pong si Aldenrichards na ibinahagi naman po sa atin ni Ate Lou. Si Ate Lou po ang nagsabi sa atin na nagganap nga pong formal nga pong nakakatanggap ng sulat ng G M A mula sa E A T para po, no, G M A Sparkle, ano, para po ma- makumbida ito pong si Aldenrichards na siya po ay mag-special guest sa E A T. However, no, kahit nga po ganon, ngunit subalit at datapwat, ito nga pong management nitong si Aldenrichards ang, ang nagsabi po, no, na si mismong si Alden na po ang tumanggi na wag pong lumabas doon po sa E A T.
Kung ako naman pong inyong tatanungin, kung ilalagay niyo po ako sa sitwasyon ng isang Aldenrichards, mas pipiliin ko rin po na hindi na lang po pumunta, na hindi na lang po magpakita, no, sa mga taong pinagkatiwalaan ko ng husto pagdating kay Maine Mendoza, lalong-lalo na po sa taong mahal ko. 'Di ba? Kung sa inyo po ginawa yung ginawa ng mga taga-E A T, 'di ba, towards Maine Mendoza and Aldenrichards, siguro naman may karapatan si Aldenrichards para mawalan ng gana. Okay? Sana ho nakikita nyo yun at sana po, sana naman po ano, irespeto natin yun. Wag naman pong wag nyo naman pong i-bash si Aldenrichards dahil lang po sa kanyang pagtanggi. At para naman po dito po sa huli nating dapat pag-usapan, eto po, no, nakita nyo naman po yung uh, tweet uh, na pinakita ko po sa inyo nito pong si Menggay, ano? Sinasabi na lang si Maine daw po yan, pero sa nakikita po natin, sinisimulan na po nila ang sarswela na, na baby. <laughs> Okay? Na baby na kanilang ipanglalaban po kay Baby Theo. Okay? Yan po yung kanilang uh, eh, pinagkakahanda-handaan. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.